Yan po yung pangalan ng rally bukas.
Mm.
Kausapin po natin ng uh, organizer. Nasa linya po natin si Doctor David San Juan. Siya po ang convenor ng Taumbayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance. O, tama na.
Tama na. Mm.
Professor, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po sa inyo at sa ating mga tagapakinig sa programa po ni Miss Cathy at ni Sir Emil.
Mm.
Good morning, sir.
Mm-hmm. Sa ngalan po ni Emil Sumangil, si Sam po ang makakasama ko ngayon, uh, Professor.
Ano po?
Okay.
Ay, apo.
Bu- bukas na po yung uh, baha sa Luneta.
Salamat po, Sam.
Uh, ano po ang aasahan ng mga dadalo dito? Para po lalong-lalo na dun sa mga first-timer, marami po ang uh, interesado.
Mga bandang alas sais ng umaga pa lang po ay magsisimula ng ating panawagan kontra korupsyon sa pamamagitan ng mga magbibisikleta mula po sa Quezon City. Alas sais pa lang ay nagsisimula na sila magbisikleta maagang maaga. Meron ding mga magbibisikleta from bandang Ayala sa Makati, around five or six A M din ang alis naman nila. At marami ring mga grupo ang galing ng Bulacan. So most probably mga nasa Bulacan, Caravan at iba pang mga karatig probinsya like Pampanga, yung mga nabaha, no? Kasama kami mga taga Bulacan, kasama sa mga nabaha, kaya talagang galit na galit din sa korupsyon at gusto nang wawakasan itong korap na sistema. At bandang alas siyete naman ng umaga, nagsisimula na ang tipunan ng maraming mga grupo sa paligid ng Luneta. Halimbawa ho, ang mga estudyante, guro, administrators ng One Taft, no, yung mga Taft Universities, uh, La Salle, Benilde, uh, Saint Sco, Saint Paul's, Adamson, U P Manila, at napakarami pang ibang universidad sa kahabaan ng Taft. Marami sa amin na magtitipon-tipon doon sa bandang U P P G H area, malapit sa L R T Pedro Gil, no? Tsaka sa katapat na I F I Cathedral. Tapos mga bandang seven thirty ng umaga, magmamarcha kami papuntang Luneta na, no? So, ang, ang mangyari mga bandang seven thirty, nasa bandang T M Kalaw, uh, maraming mga grupo na doon din nagmamass up. So around the seven forty or seven forty-five, nagmamarcha na yung nasa Kalaw papuntang Luneta. Tapos meron ding manggagaling sa iba-iba pang, uh, mga assembly points. No? Ang, uh, Filipino-Chinese community ay, uh, magmo-mobilize din, no? Sa bandang Intramuros, alas siyete naman ng umaga ang tipunan nila. Sa pagkakaalam ko, at seven thirty ng umaga rin ay didiretso na sila maglalakad papuntang Luneta. Tapos inaasahan na marami didiretso ng Luneta kasi talagang tuwing Sunday naman, family day, picnic, may nagja-jogging, may tumatakbo, may, uh, naka, nakalatag na kanilang mga gamit doon, no? So ganun ang mangyayari po, maagang maaga pa lang. Pero alas nuwebe simula na ng program. So ang mungkahi po natin para doon sa mga may sariling sasakyan na dediretso na sa Luneta, uh, ibaba ang kanilang mga kasamang tao doon sa bandang stage. So malapit yan sa gitna ng Kalabaw at saka ng kilometer zero ng monumento mismo ni Rizal. Tapos po ang parking kasi ay sa Quirino Grandstand. No? So yan po ang ano. May mga portalets naman po. Magdala na lang rin ng payong, uh, kapote at iba pang panangga sa ulan, no? Kasi baka umulan.
Mm.
At syempre, huwag kalimutan ang mga statement shirts, ang mga placards, ang ating mga panawagan kontra korupsyon at laban sa mga political dynasties.
Mm-mm. Professor, yung pong mga sasama po dito sa grupo nyo, no? Diyan sa Baha, sa Luneta Rally bukas. Ito po manggagaling lang karamihan dito sa Metro Manila at yung pinakamalapit na lalawigan, itong Bulacan. O meron pa ho kayong inaasahan na manggagaling pa sa malalayong lugar?
Sa pagkakaalam ko po ay may manggagaling din ng Southern Luzon, no? Cavite, Laguna area at iba pa.
Mm-hmm.
So yan ang mga pinakamalalayo.
Mm-hmm.
Tapos sa iba namang lugar pa, dahil masyado nang malayo, sila naman ay may mga sariling pagtitipon, no? Sa Bacolod, sa Cebu, sa Baguio, meron. Um, marami pang ibang bahagi ng Pilipinas, Iloilo, I think meron din, no?
Mm.
So yun po ang mga na-monitor natin. Talagang ito ay pambansang pagkilos ng mga mamamayan na galit sa korupsyon at na gusto ng mawakasan ang paghahari ng mga korap na dinastiya at kontraktor.
Okay, Professor, yung iba po nilalagyan po ng kulay, yung uh, kulay politika, itong uh, magiging mga rally bukas, ano, yung mga dalawang malaking rally sa Metro Manila.
Mm-hmm.
Ano po masasabi nyo dito?
Ang masasabi po natin ay, sabi nga, pagka bumabaha, hindi naman tinatanong ng baha kung anong kulay mo. Lahat tayo ay nababaha, lahat tayo ay nabibiktima ng korupsyon, lahat tayo nagbabayad ng buwis. Kaya sa bawat ninanakaw nitong mga korap na politiko at kontratista, kasama tayo sa nananakawan. Kaya ang panawagan ho natin sa lahat ng ating kababayan na galit sa korupsyon, ayaw na sa dinastiya, sama-sama tayo sa Luneta alas nuwebe ng umaga sa September twenty-one. Bukas na yon, bali, ano po. Tapos hapon, doon naman sa mga malapit, sa People Power Monument, two P M naman ho doon. Kasi yun nga, lahat naman tayo nababaha, lahat tayo nagbabayad ng buwis. Kaya ano man ang kulay, pwedeng-pwedeng pumunta.
Mm-hmm.
Basta ang pakisuyo lang ho natin, walang magbibitbit ng placard o streamer na ang panawagan ay pabor sa isang politiko. Yun ang ayaw natin. Kasi, di ba, mga politiko nga at kontraktor ang problema natin eh. Sila yung mga tumatanggap ng suhol, kickback at uh, uh, donasyon mula sa mga contractors na corrupt. Eh, eh dapat walang placard at streamer na ang nakalagay ay pagsamba sa mga politiko.
Tama. Ay, itong grupo nyo na rin po, Professor, ano, may koordinasyon na rin sa P N P, particular dito po sa N C R P O.
Opo, nakapag-coordination meeting po tayo sa mga otoridad two days ago, particular sa M M D A.
Mm-mm. Okay, so kumbaga in place na lahat ang uh, mga patakaran kasi may, may mga minimension na rin po ang N C R P O na hangga't maaari daw uh, kailangan yung grupo o yung mga individual na lalahok eh dun lamang sa mga lehitimong grupo na merong permiso para po mag-rally.
Opo, tama po iyon. At, ah, para naman sa mga mamamayan na walang grupo, ang mahalaga naman po ay, yun nga, basta within the bounds ng ating mga kaisahan laban doon sa mga kurakot la-, na dapat managot. Ang, ang mga panawagan ho natin na main ay kura-, lahat ng kurakot dapat managot.
Mm-hmm.
Tapos mandarambong, ikulong, tapos, ah, wakasan or baguhin ang korap na sistema. Yan ang ating mga general calls. So basta, ah, align doon ang mga calls, pwedeng-pwede pong sumali.
Professor, uh, syempre po, ano, minsan yung mga ganyang rally, uh, kami ni Sam nagko-cover dati, no?
Mm.
Eh, may, minsan may mga humahalo po na nagtatangkang manggulo.
Yun.
Ano po yung panawagan nyo dun sa mga taga lehitimo lang naman na kasasali, ano, para maipahayag yung kanilang mga saloobin? Siguro they should watch out, ano, yung mga, yung mga katabi nila, baka may ginagawa ng hindi maganda, di ba, Professor?
Tama po kayo at huwag namang mag-alala ating mga kababayan, meron po kaming mga itinokang marshals. So bukod pa doon sa mga otoridad na talaga namang nakaposte sa gilid, no? Ala, yan ay tungkulin naman nila, di ba? Para pag may pasaway ay sila ang haharap din. Pero may mga marshals po tayo. Kaya ano't ano man, kung may magpapasaway, kung kaya pang kausapin, kakausapin natin at ang ating mga marshals, pagka mahirap pakiusapan sa ginagawa na hindi dapat, ay maaaring i-escort palabas ng rally ground.
Okay.
So, pero iyon naman ay worst case scenario na. At sa tingin ko, makikita rin naman ng mga nagpaplano ng gano'n na maging pasaway na hindi ito ang tamang venue para doon kasi ito ay pagkakaisa ng lahat ng mamamayan laban sa korupsyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya hinihintay, hin-, inaasahan natin na ganun din ang kanilang maiisip. Ito ay para sa kapakanan nating lahat, sa kapakanan ng bawat Pilipino. Kaya dapat ay gawin natin kung ano yung dapat gawin. Ano, huwag tayong gumawa ng mga bagay na may masasaktan or makakasakit sa kapwa.
Okay, maraming salamat po, uh, Doctor David San Juan, at uh, ingat po bukas. Good luck po sa inyo.
Maraming salamat po.